Na. Okay, tanawon tani. Hala ka, murag wala ra man eh. Kaya ra man ni ka. Wap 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 wap. Wap wap. Bantay. Bantay. Eh, ayan na. Huy! Hala ka na. Alright, Sir Celso, mga idol.
Team Malaybalay Off-Roaders,
From Malaybalay City, mga idol. Malaybalay City, Bukidnon. So murag dump truck ni ba yun ni? Forward sa ni. Grabe naman ni. Simbako. Ay sa tay, papugong tay. Sir Celso, mga idol. Tara. Yon. Tanawa, tanawa. Tanawa ang porma sa iyang kuan. Murag gyapon, production gyapon. Tanawa murag tangki digiraw. Grabe. Oh. Wala, nagkaso na.
Alright guys, approaching Malaybalay.
Hala ka. Woohoo! Bantay! Eh, pumasi man. Grabe ka tay. Ano? Sir Celso, mga idol. From Malaybalay City, Bukidnon. Grabe ba eh. Uy! Grabe si Sir Celso. Tanawa. Yon. Sabi ah, yawa sa kinan sa kinan eh. Power kayo. Uy, gituyok, gituyok. Hala ka. Yun. From Malaybalay City, Bukidnon, Sir Celso. Grabe oh. Kana. Bunal. Tarawon tani. Kini kini. Tarawon tani dinhi ta sa mga highlights ayo. Mister. Okay, ay kumpiyansa kay taas kayo. Taas kayo, taas. Ayun. Shout out ni ko ano, Roger TV. Niya siya karon dinhi sa Manolo Fortich, Bukidnon alang sa ilahang ika 111 nga foundation. Foundation Day. Yon. Ayan na po, mga idol, from Malaybalay City, Bukidnon, Sir Tatay Celso. Taraw. So taas kayo ang iyang gigamit nga kan nga pang off-road taraw. Ala. Kana. Tagko eligido. Gi. Tuara. Okay, sangit na daan. Kana. Okay, tanaw tani. Hala ka, murag wala ra man eh. Kaya ra man ni ka. Wap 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 wap. Wap wap. Bantay. Bantay. Uy. Ay sa, ilaw sa na, ilaw sa na.
Naputol yung PC, kailangan mo na.
Kinahanglan kan kay na ikuan ani. Kung maayo siya, walay minus. Pero kung dili maayo, naay tendency nga minusan. Dili. Yara. Dirita, dirita. Kay pag maayo na na. Bira na! Bira! Kay oras na siya na ni. Kana. Grabe sa nga sakyanan no. Dako po kay nga sakyanan, mga idol. Sembako, bantay. Tuwara. Sabi makatras mo. Kana, okay. Purya sangit, purya.
Oh, pia, masangit. Nay minus basta masangit makatumba ni. Wara. Yun. Dirita, dirita. Ayan na si Sir Tatay Celso from ano eh, Malaybalay. Tara. Yun, mga idol. Op. So kinahanglan siya kabig kay tungod sa taas-taas gamay ang iyahang sakyanan. Ayun.
Ah, Raptor.
Ah, lapo pa ni Raptor ni. Ayun oh.
Oy,
Tanawa. Tanawa. Laos kali. Op, kalma. Kalma, Sir Celso. Tara, ayan na, mga idol. Tara. Sige. Tuwa na. Kay agay. Ay sa. Ah, kay hapit yun. Gamay na agay, sangit yun. Agay. Pag. Grabe. Sige. Grabe bay. Bantay sa nga. Lukat ng sanga ron. Tuwa na. Kana tay. Bira. Grabe si sir oh. Sige. Agla, mura magwala ra. Ako mura mo nakakabra sa. Allah, bayo ba dyan? Tuwa na. Ah. Dagan yun. Dagan mo vlogger oh. Ala ni ko dagan niya mga like ano. Ah, reverse, reverse. Reverse. Ah. Ah. Eh. Dale. Bantay. Sana. Woo! Grabe. Grabe ni kasakyanan, mga idol. Bantay. Sus, mga lukat man kaning mga mangga. Tuwa na. Okay. Tuwa na. Hala ka. Woohoo! Wara. Tara ko na. Eh. Balik ba dyan? Ah, mura mag highway. Mura mag highway. Mura nakapadagan sa highway, mga idol. Ah. Kanay mo gisakitan sa Tagailigan, tanahon tanay. Hala ka. Simba ko, hoy! Hala ka. Hoy, sabto. Ah, mura magwala ra. Hala ka. Hala, grabe bay. Napay karga nga ano? Grabe. Okay, nera, muna yung pinaka-highlights, mga idol. Kini. Muna yung pinaka-highlight yun. Ah. Kini. Tanaw na to makaya ba? Pantay. Tanawon tani, tanawon tani, tanawon tani. Kay murag dako ra ba ni nga kuan bay? Tara.
Araw, harus di mo igo. Kuy, nangalukat na. Okay, largahe oh. Okay, largahe. Bayabas na. Ay lang lang mangga, kay murag dako-dako gamay. Ayan na. Kene pinaka-highlights kuy. Panahon tani. Hala na ano, tanawa, tanawa oh. Oh. Be, ayan na. Huy! Hala kana. Kamas ah, grabe bay. Sibak ko. Unsa ba nang klase nga sakyanan ay? Grabe talaga sa Sir Celso from Malaybalay, mga idol. Oh. Mura magibawd-bawd na. Bantay! So niya pa maganip. Alright. Nara si Sir Celso, mga idol. Ah, murag wala ra bay. Yon. So good luck sa finals.